Lie Reposposa, nagbigay inspirasyon sa netizens sa kanyang room tour. Nagbigay inspirasyon sa maraming netizens si Lie Reposposa, dating housemate ng Pinoy Big Brother Otso at content creator. Sa kanyang recent Facebook post, ipinakita niya ang kanyang pag-unlad sa pamamagitan ng isang room tour video at throwback na larawan na nagpapakita ng malaking pagbabago sa kanyang tirahan. Ano ang nag-udyok kay Lie na ibahagi ang kanyang journey sa social media? Sa video, ipinakita ni Lie ang interior design ng kanyang studio-type condo, pati na ang mga gamit at kasangkapan sa bahay. Sinabi niyang marami ang humiling na gawin ito, kaya't naisip niyang ipakita ang kanyang bagong lugar. “Nag-save ako para makabili ng sariling condo matapos magrenta ng P15,000 bawat buwan,” sabi niya. Paano maaring maging inspirasyon ang kwento ni Lie sa iba na may katulad na pangarap? Ipinagmalaki din ni Lie ang kanyang kwarto, na tinawag niyang personal na santuwaryo. “Noong bata ako, pangarap ko nang magkaroon ng magandang kwarto. Ngayon, nag-invest ako para maging komportable ito,” dagdag niya. Ano ang sinasabi ng kanyang dedication tungkol sa halaga ng pagtupad sa mga pangarap? Ayon kay Lie, plano niyang mag-upgrade sa isang mas malaking unit sa hinaharap at matagal na niyang pinapangarap ang pagkakaroon ng sariling bahay. “20 years old pa lang ako pero obsession ko na talaga ang magkaroon ng sariling bahay at mas mapa-improve pa ang aming buhay,” caption ni Lie, kasama ang before and after photos ng kanyang bahay. Ano ang matututuhan ng iba mula sa pangarap ni Lie na makamit ang kanyang layunin? Ang kwento ni Lie ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao na humanga sa kanyang pagsisikap at tagumpay. Ang kanyang post ay naging simbolo ng dedikasyon at pag-abot sa mga pangarap. Paano maaaring magbigay inspirasyon ang kwento ni Lie sa iba pang mga nangangarap na makamit ang kanilang layunin?